So, yo, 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 mga gandang araw sa inyo mga kapwa. So, ngayong araw ay samahan niyo naman ako sa ating panibagong vlog. So, dahil bagong taon na, uh, tapos na ang kabila-kabilang kaliwat kanang mga party, party, party sa naganap ng mga New Year at Pasko. So, ngayon ay balik trabaho na tayo. So, ngayon, maglilinis na naman tayo ng kotse. So, Toyota Innova. So, thank you very much ma'am sa pagtangkilik at pagtitiwala sa Celex Auto Detailing. Gawa na tayo. Tapos ng party, back to normal na tayo at gagawa na tayo ng ating trabaho. Yo! Ngayon, ang nagawa namin ay, ito na. Tapos na po natin linisin ang ating mga upuan. Yan. So, yung carpet, okay na rin. Ito yung carpet. Yan. Yung mga siding niya, ayusin na. So, syempre, baklas ang ating gawa. So, ngayon, so bakit kayo no, nagtatanong, bakit binabaklas ba yan? So, syempre, ayan, nakikita nyo na. So, hindi na dapat sabihin. Hindi na dapat sabihin, nakikita nyo na. Ayan. Alam nyo kasi, iba ang gawa ng baklas tsaka hindi baklas. So, sa baklas kasi, lahat ng mga singit-singit ay ma- pwede nating malinis yan. Malilinis natin hanggat malilinis. Kasi kung hindi naman baklas, ay wala. Yung saan lang maabot ng ano mo, yun lang malilinis. So, di ba? So, wag na natin patagalin, no, mga kapwa, no? So, simulan natin ang paglilinis. Ipapakita natin yung mga clip ng ating mga gawa dyan. Kayo dyan sa panonood. Arat na, simulan na natin.
Yun, no, medyo gabi na at natapos na po tayo, five thirty natapos na tayo ng paglilinis at nag-umpisa tayo kanina seven thirty ng umaga. So tapos na kami, naghihintay na kami at kami ay uuwi na. Tambay-tambay lang kami dito sa labas. Yo, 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 kami mamaya-maya uuwi na. Dahil kanina hindi tayo nakapag-outro, ngayon tayo mag-outro. Ah, nagpahinga lang tayo. At uh, dito tayo sa labas ng garahe nakaupo. So, ako'y magpapaalam na sa inyo at kalimutan mag-like, comment, subscribe my channel at pakipindot ng notification bell para updated pa kayo sa aking mga susunod pang mga video. Sa uulitin, maraming salamat. Bye-bye.